Hi guys! Good evening! Dito na sa good afternoon pala. Ah, kanina nandun ako sa garden ni Ate Labswe, nag-harvest tayo ng string beans. Ah, kasi magluluto po tayo ng ano? Ah, surprise! Yung lulutuin natin. Malalaman niyo kung anong luto. So, yan, string beans ang hinarvest natin. And then, after that, ay nakatago na kalabasa. So siguro alam niyo na kung ano ang lulutuin ko.
Harvest na
Yes! Tingnan niyo kung ano ang susunod na kasama sa ating lulutuin.
Yes,
Ooh! Ampalaya. Alam niyo na kung anong lulutuin ko, no? Yan. May nakatago yung tatlong ampalaya.
harvest na.
Harvest natin yan para ating lutuin.
Boom.
So, ayan, may palang.
Look at that.
Oh, di ba? Sigarilyas.
Look at that.
Kompleto na kompleto tayo sa rekado, guys.
Oh.
So, palang. Now, otherwise, nakita natin dito, guys, oh, parda.
Oh. Harvest naman tayo ng parda o batang.
Kumbaga sa uh, Leron, Leron Sinta, yan ay ang bataw. Yun lang, nag-harvest.
Ganda na
And then, luto na tayo. Ayan, lagyan natin ng sibuyas, luya, karneng baka, yung scallion na harvest natin. Tapos, mix na vegetables, kalabasa. Oh, wow! Tapos, ampalaya, parda, at saka talong. Yun, umpisa na natin. Mag-isa na tayo ng uh, sibuyas dyan. Tapos, lagyan natin ng luya. Yung luya kasi pangpabango. After ng ano, lagyan natin yung karneng baka natin. Boom! Sulit na sulit ang ating lutong bahay, guys. Ngayon, lagyan natin ng toyo. Yes! After ng toyo, lagyan natin yung kalabasa kasi yung kalabasa, yun yung medyo matagal sa maluto, di ba? And after that, yun na yung sangkatutak na lahat-lahat na gulay from pepper, uh, scallion, talong, um, palaya, parda.
I was. Once.
Ayan guys.
Ayun, grabe.
Let's go.
Super na super. Kailangan haluin natin para yung lasa nandoon sa tapos slow cook natin yan para tamang-tama yung luto ng lahat. Tapos yung sabaw ng gulay dyan, kasi natural yung sabaw na yan, masarap. Alright guys, so yun po ang luto natin. Pinakbet yan guys, ah, Bisaya style. Oh, di ba? Kasi yung uh, pinakbet kasi namin, ayun, ganyan no, ginisa. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Bye!